Uh, magandang, uh, magandang hapon mga kapising. Uh, welcome back tayo sa ating panibagong episode at panibago nating spearfishing. So mamamana kami at kailangan natin, uh, kailangan ko na makaano, makahuli ng isda gawa ng magpapa ano ako bukas, yung tawag nito, pabayanihan. Kasi mamumutol kami ng panggatong para sa kasal ng bata ko, kaya mamana kami ngayon para mayroon ako mapaulam bukas kaysa bumili ako, napakamahal ng isda. So maraming salamat pala sa inyong todo suporta at walang sawa sa panonood ng aking channel. At sa mga bago dyan, ay paki-like naman at paki-subscribe ng aking channel para lagi kayong updated sa aking mga bagong upload. Sa ating mga O F W dyan at sa aking mga secret viewers at sa aking mga subscriber, maraming salamat po sa walang sawa ninyong suporta sa aking channel. So kami pa rin tatlo ang magsasama. Uh, wala namang pagbabago. Yung isa namin na kasama, si Darling Gabi Jean, ay mayroon pang ginagawa. Kaya siguro ngayon sa kadiliman na, yun na siya mag, ano, mamamana. So abangan nyo lang kayo mamaya doon sa aming target spot kung saan kami mag-uumpisa sa pagpamana mga kapising.
Okay, let's dive na tayo. Ayan. Napakalinaw ng tubig. At dito, unang bungad natin. Uh-huh. Isang taragbago. Nasa labas lang ng bato. Uh-huh. Sapul kang taragbago ka. Ayan. Ang ganda ng umpisa natin. Ganda ng bungad natin.
Buhay na bago, taragbago.
At sana ituloy-tuloy ito para makaulam tayo. Dahil importante yung gagamitan natin ng ating isda bukas.
At sunod natin na dive, ayan, nakakita tayo ng manitis o salmonitis tawag dito sa amin. Ayan, kurog-kurog. Kurog-kurog si salmonitis. Ayan, libreng ulam na to. Pampaksi ito, pamprito, ayos na. At sunod natin na dive, nakakita tayo ng isang budlatan. Tingin naman ito sa iba, sa amin budlatan yan. Ayan, pandagdag na to. Mm-hmm, sapol. Naporta. Di nakakilos. Yan, sarap yan sa prito. Sana makakita tayo lagi ng isda para marami tayong mahuli. Libre sa prito na yan. Kahit na sa paksiw, ayos yan. Mmm, nami. At dito, kakita tayo ng isang budlatan pa rin. Ayan, mga kapising, may lunal sa ulo. Mm-hmm. Sapul. Tinamaan talaga sa lunal. Itong isda, may lunal. Nakakagulat ito. May lunal sa ulo, mga kapising. Ayan o. Mm-hmm. Palaging headshot ang tira natin. At dito, sisid tayo uli. Ayan, isang panitan. Mm-hmm. Sundutin natin, baka tumama sa bato na matigas. Patay yung tulog natin. Mm-hmm. Ayan. Dali yung panitan tawag sa amin yan. Masarap yung kilawin mga kapising. Try nyo kumilaw yan, napakasarap yan. Malambot yung buto. Yan mga kapising, nakadagdag na tayo. Libre ng pangulam-ulam natin. At dito, sunod natin titirahin ay isang buko-buko. Nakadapa sa buhanginan. Talagang buko-buko sa buhanginan talaga to. Mm-hmm. Ayan mga kapising, dagdag na tayo. Thank you Lord sa biyaya, may buko-buko na tayo. Ah, libreng sabaw na ito bukas. Adobong may sabaw. Dito, nakakita tayo ng mga danggit. Ang dami nitong danggit kanina. Gusto ko magtira ng triplets kanina, hindi tinamaan. Mm-hmm. Dito na lang tayo sa isa-isa. Yan. Tumira tayo kanina ng tatlo. Gusto ko tatlo. Ay hindi tinamaan tuloy. Walang hiya yan kahit isa walang tinamaan. At dito, pangalawang danggit natin. Mm-hmm. Sapul, kurog-kurog, kitoy-kitoy. Ayan, mga kapising, kitoy-kitoy siya, oh. Tinamaan talaga ng ayos-ayos. Kaya lang, problema natin, hindi natin napatay yung flashlight natin na isa. Dapat napatay natin yan, kagaya ng ganyan, oh, para hindi masakit sa mata.
At dito, sunod natin na sisid mga kapising. At ito yung hindi natin inaasahan na makakita tayo ng napakalaking bayang or batfish mga kapising. Hindi ko sana papanain ito, gawa ng napakalaki. Kaya lang, kailangan talaga. Mm-hmm. Ngayon, sa pool mga kapising. At ang ganda ng tama niya. Pero humingi ako dito ng second shot sa kay Kabugsay para masecure talaga ang isda na hindi makawala. Gawa ng napakaliit ng aking uh, tulod. Na three millimeters lang po ang aking tulod mga kapising. Kaya nagpa-rescue tayo dito, pa-second shot. Ayan. Pa-second shot naman na ni Kabugsay, pero talagang napakaganda ng tama ng pana ko. Ay nasa ulo talaga ang tama. Thank you Lord sa biyaya.
Sobrang laki. <laughs> Ah! Uy, nakagilid na tayo mga kapising. At pumagilid ako kaagad ng mapana natin ito, yung makuha natin. Dahil mabigat na hinihila-hila ko sa aking ano, palihan. Napakabigat, nasa seven point eight kilos ito mga kapising na nahuli nating batfish or bayang. At solve ang pangulam ng magbabayanihan sa pamutol ng panggatong. So maraming maraming salamat po sa inyong todo suporta at walang sawang panonood ng aking channel. At kita-kita na lang tayo sa susunod kong mga upload. And thank you for watching mga kapising.